Assimo! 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 Assimo!
Oh, quiet muna, quiet muna.
Excuse me, magpa-follow ba kayo?
Ay, hindi, trip ko lang tumakbo mula sa bahay papunta dito. Ah, nakita mo naman, di ba? Filing of candidacy. Siyempre, magpa-file ako, di ba?
Assimo! Assimo! Assimo!
Okay.
Mga supporters niyo po?
Hindi, bale, supporter yan ng kalaban ko. Hiniram ko lang. Siyempre, susuportahan ako niyan. Ano ka ba? Supporters ko yan, oo, yes.
Excuse me ho. Ano ho bang tatakbuhin ho ninyo?
Konsehal, First District ng Pasay!
Assimo! Assimo!
Talaga?
Assimo!
Talaga?
Ano yon?
Talaga? Tatakbo ka ng councilor ng Pasay?
Duda ka talaga? Hindi ba pwede? O kung hindi pwede, presidente na lang.
Ay, excuse me po, pero walang eleksyon para sa presidente ngayon.
Eh, yun na nga sinasabi ko eh. Kaya baka pwede yan, mag-file na lang ako ng candidacy. Ano ba naman tingin mo sa akin? Hindi ba ako eligible? Mukha ba ako nuisance candidate? Pwede naman, di ba?
Sige po, ito po yung form ho. Paki-fill upan na lang po.
Siyempre, fill upan ko nung titigan ko to. Ano to, mabubuo ba to pag tinitigan ko lang?
May dala po ba kayong ballpen?
Pwede na ba to? Pwede na to? Baka hindi pa pwede, magpapabili pa ako. May pambili ako, no? Di ba? Gusto niyo? Pwede.
Pagkatapos pong fill upan, pakibalik na lang sa amin.
O, siyempre, babalik ko. Alam mo, iuwi ko to. Tatakbo ko, papa-frame. Siyempre, filing eh. Paano mapag-file kung di ko ibalik sa inyo? Pa-file ko, ha? Sige, babalik ko sa inyo, okay? Pwede, sandali lang.
Opo. Okay.
Kuna mo ako, kuna mo.
Tapos na ho.
Hindi, tumayo lang ako para makapagkwentuhan sa'yo. Ah, siyempre, tapos na. Ito na, oh.
Amin na ho.
Ah, pwede ba magpa-picture muna habang pina-file ko to, ha? Dali, dali. Pwesto yan.
Assimo! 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 Assimo!
Pwede pakibilisan?
Ano ka mo?
Pwedeng pakibilisan niyo.
Pakibilisan! Talaga? Kung gusto mo, wag na lang ako kumandidato. Kung gusto mo, kayo na lang ang tumakbo. At siguradong susuportahan ko kayo dahil magiging mas maunlad ang Pilipinas pag kayo ang nakaupo. Hiyang-hiya naman ako sa inyo, no?